Kalusugan ay ang ating kayamanan. Sarili ating mahalin at pangalagaan. Ang bawat buhay natin ay may kahalagahan. Mga sakit na dumadapo'y ating labanan upang buhay natin ay humaba ng tuluyan.
Mga gamot sa botika ay may kamahalan. May mga gamot din na maaaring bawal sa ating katawan. Tayo'y maaaring ma-overdose sa mga ito.
Reflexology, acupressure at nutrition therapy ang ibang paraan upang ang katawan natin ay mapanatili sa kaayusan. Lagundi, bayabas at iba pang mga herbal ang iyong gamitin, madaling solusyon sa ating mga gastusin. Mamahaling gamot ay maaaring palitan ng mga herbal na halaman na nariyan lang.
Sa doktor magpakonsulta hanggat maaari. Sila'y mas mapinag-aralan kaysa quackery. Ikaw nga lang ay mapapamahal sa pagpapagamot. Hindi tulad sa quackery, di kataasan ang iyong iaabot.
Mga herbal na halaman ay may magandang dulot sa katawan. Ito'y makapagpapagaling sa mga sakit na nararamdaman. Mahanap mo ito kahit saan, o di kaya'y magtanim ka sa inyong bakuran.
Reflexology, acupuncture, acupressure, nutrition health therapy ay ating subukan upang katawan natin ay maginhawaan. Herbal na gamot ay ating intindihin ng mabuti upang ang sakit natin ay mapabuti.
Ating gamitin ang mga gulay na nasa paligid natin. Tulad ng bawang na di lang sa pagkain, may tulong din sa katawan natin. Ang gulay ay huwag pandirian. Tikman mo muna bago mo ito.
Maraming uri ng halaman ang maaari mong subukan, tulad ng pansit-pansitan na nakakagaling sa sakit sa kasukasuan. Meron ding apulko na matutulungan ka sa sakit sa balat mo. Kaya subukan mo na ito dahil malaking tulong to sa katawan mo.
Ating kalusugan ay pahalagahan. Huwag nating sayangin at ating pangalagaan. Ang magkasakit ay hindi biro kaya ating aksyonan.
Reflexology, maganda ito sa katawan. Ginhawa ang dulot nito sa ating katawan. Tiyak iyong pagod ay matatanggal kung ito'y iyong gagawin ng matagal.
Halamang gamot, hindi dapat talikuran, sapagkat may magandang naidudulot ito sa ating kalusugan. Medisina, pansagip sa buhay. Halamang gamot, panghabang buhay. Paalala ng doktor sundin, sapagkat siya lang ang nakakaalam ng iyong kakailanganin.
Ang pag-inom ng herbal na gamot ay mahalaga sa ating katawan. Pinalalakas at pinatitibay nito ang ating kalusugan. Kumain rin tayo ng mga gulay dahil makakapagsigla ito at magpapahaba sa ating buhay. Mahalaga ang bayabas at bawang sa ating katawan. Isama na rin natin ang niyog-niyogan. Ito ay mga herbal na makakabuti sa ating kalusugan. Makakatulong din ito upang mapalakas ang ating pangangatawan.
Mga herbal na medisina ay mahalaga kaya huwag pabayaan.
Halamang gamot ay mahalaga sa atin, ito'y matipid at hindi pa mahirap hanapin. Luminga ka lang sa paligid, sila'y makikita mo din. Mabisa sa kahit anong sakit, kaya ito ay ating tangkilikin.
Kalusugan ay mahalaga, kaya kumain ng gulay para sumigla. Gulay ay masustansya, nagpapalakas ng ating resistensya. Di man masarap sa panlasa ng iba, ngunit isa itong natural na gamot na papagalingin ka. Kaya sa simpleng pagkain nito, laking tulong na sa kalusugan mo.
Tayong mga kabataan, ingatan ang ating kalusugan, sakit ay iwasan, upang maging maayos ang ating katawan.
Kalusugan ay isang kayamanan. Ito ay ating alagaan at pahalagahan.
Mas mainam na panggamot sa atin dahil ito ay ligtas at mas magandang gamitin kaysa sa produktong nakagagaling, ngunit pag ikaw ay nasobrahan, ay nakakasama rin.
Kapaligiran ating pangalagaan, nang sa gayon di tayo pangambahan.
Health is wealth ay dapat na laging tandaan. Higit na mahalaga ang kalusugan kaysa sa kayamanan.
Halamang gamot, pinagkaloob ng kalikasan. Paggamit nito, huwag sobrahan. Bayabas, lagundi, uri ng herba na nagpapagaling. At hindi lang iyon, ikaw ay lalakas!
Mahalin at pangalagaan ang ating katawan upang hindi tayo magsisi sa katapusan. Ang pinakamahalaga sa lahat ay sa Diyos lumapit. Isuko sa Kanya ang bawat problema at sakit. Tutulungan ka niyang ayusin ang iyong buhay upang ang pag-asa sa iyo ay sumilay.